Hi guys. Ano na po natin? Galing po ako doon sa hospital ng Jasaan. Yung hospital ng Jasaan ay sa ano po yon, sa public hospital po yon. Yung public hospital po namin, doon po ako nagpa-check up at nagpa-check up ako doon pero hindi naman kumpleto yung mga gamit nila doon sa hospital na yon. Lalong-lalo sa mga may sakit at saka yung may mga laboratory na mga sakit like ihi, dugo at laway at ano pa doon na kailangan ipa-laboratory. Wala sila doon. So doon po ako pumunta sa private hospital dito sa Villa. After naman, nagpaano ko kanina, nagpa-hospital ako kanina. So, chinek ako ng doktor doon sa public at hinihingian niya ako ng ano, ng laboratory sa dugo at saka sa ihi para malaman yung ating sakit. At ang pupunta ko doon kasi may bayad pala yung laboratory. Akala ko walang bayad. Walang bayad. <laughs> So kasama ko kanina si Macron. So thank you so much, Macron, sa pag-alalay sa akin doon sa hospital na yon. At saka papunta ko ng laboratory, uminom ako ng tubig ng marami para makaihi talaga ako pagpunta doon at kinuha ako ng dugo ng doktor doon. At saka bumalik ako, di ba, umuwi ako dito sa bahay tapos kumain kasi nagutom talaga ako kasi isang oras pa yung hihintayin namin ni Macron. Oo. Isang oras pa yung hihintayin namin ni Macron. So umuwi muna si Macron, umuwi din ako sa bahay para kumain. At di ba nakalive ako kanina? Tapos binalikan ko, pagbalik ko doon, pabalik-balik talaga ako guys. Pabalik-balik ako. Pagbalik ko doon, kinuha ko ng resulta. Lahat po, yung dalawang papel na dala ko ay lahat po yun ay negative. Negative po lahat yung aking result. At hindi ko na pinakita yung mga ano, sa mga dugo ko dito at saka sa doktor kasi bawal, bawal daw, sabi niya. So, nagpaano ako, so sabi ng doktor, kumuha ako doon, bumalik ako ng Jasaan. Sabi ng doktor sa akin, niresitahan lang niya ako ng may gamot na ano, gamot na pampakalma, tapos isang gamot lang yon, isang gamot lang inumin ko ngayong gabi. Pagka bukas naman ay niresita niya sa akin ay vitamin C lang at saka paracetamol lang po yung niresita talaga niya sa akin. Yun lang po talaga yung niresita niya, vitamin C at saka ano, yung Tawag nun, paracetamol lang. Kasi nga daw, wala, hindi naman daw ako high blood. Hindi din ako mataas yung dugo ko. Wala, negative nga lahat. At saka sa lagnat naman ay wala. Negative, sabi niya daw, is stress lang daw. Stress at saka pagpupuyat. Yung ano, yung kaya naka-trigger yung danin ko, ulo ko, at saka yung leg ko kasi stress daw at saka puyat. Yun lang yung sinabi ng doktor at saka hindi na daw kailangan ng inom ako ng mga gamot na ano kasi wala daw akong sakit. Stress lang daw at saka yung puyat. So kailangan daw ko matulog ako ng maaga, sabi ng doktor. Ah, paano ngayon? New Year ngayon. <laughs> So paano ako makatulog ng ano? New Year ngayon. So hindi ako makatulog kasi Pasko at saka New Year ngayon. Di ba kailangan natin i-enjoy yung pagdiriwang ng at salubungan natin yung 2024. O, di ba? So yun talaga yung ano ng doktor. So ng doktor nga, hindi ka naman, wala kang sakit, stress lang at saka puyat yung ano mo. Inom ka lang ng vitamin C araw-araw at saka everyday ka daw iinom ng vitamin C at saka iinom ka ng every 3 hours ng paracetamol. At saka may pinainom siya sa akin kanina doon na binayaran ko na lang doon sa clinic na parang juice siya, parang pakalma daw sa sakit sa ulo ko at saka yun, binayaran ko lang siya, nagbayad ako doon at saka nagbayad ako ng laboratory, 500 yung laboratory, yung isa laboratory natin, 500 at saka nung donation fee doon sa hospital, sa saan, at saka yung pinainom sa akin ng doktor. So ayan guys ha, so wala pala akong sakit guys. Kaya kinakabahan ako kanina kasi sabi ko, Lord, wag naman sana kasi nga baka high blood ako or baka ano ako. Lahat tinatanong ng doktor sa akin. Lahat naman sinagot ko. Tapos yun nga, negative na lahat. Yun lang sabi ng doktor. Ay, so ayan guys, nakapapahinga ako talaga ako <laughs> ng maayos kasi nga sa dami-dami kong nilakad kanina, sa dami-dami kong sakayan na pinuntahan, sa wakas, na ano na talaga, na-solve na talaga yung ano ko, yung hinaing ko, yung mga bigat na iniisip ko, yung sakit talaga ng ulo. So ngayon, yun lang pala <laughs> yung gamot na iinumin ko, paracetamol, 3 hours every 3 hours. <laughs> Ay, Ginoo ko. At saka, vitamin C kasi nagpupuyat daw ako. Ginoo ko. <laughs> Kaya, yun lang. Kaya guys, thank you so much. Thank you, thank you, thank you so much sa inyong lahat. So, masaya ako ngayon kasi wala pala akong sakit. <laughs> Akala ko may sakit ako. Negative pala lahat. Kaya guys, thank you, thank you, and God bless. Thank you, Macron. Love you, bye bye. <laughs> Hi guys, good afternoon. So ngayon, andito ako ngayon sa Jasaan ng hospital kasi kailangan ko magpa-check up, di ba? Kasi 3 days na po yung sakit ng ulo ko at saka yung sakit ng ulo ko ay bumababa dito sa liig ko. So tuwing umaga, pagising ko ay yan talaga ang nararamdaman ko. Parang hindi ako nakakatulog ng masyado kasi nga niramdaman ko talaga yung sakit ng ulo ko at saka sa liig ko. Parang yung ulo ko talaga paghahawakan, parang nabibiyak talaga. Siguro hindi ko alam kung anong sintomas to, anong dahilan dito. Kaya after 4 days, ngayon pa lang naisipan na mag pa-check up ako kasi kailangan <laughs> talaga. Kailangan talaga baka masyugi <laughs> ako so wala sa oras. Kaya natatakot na talaga ako. So, andito ako ngayon sa hospital. Ano guys, so, ano muna sila nagpa-check up. So, ayan na siya guys. So, ito na siya guys. Kasi oras ngayon ay ano, so kasama ko ngayon si Macron. Siya po yung naglista ng pangalan ko dito para matapos agad yung aking pagpunta na hindi ako maano ng ilang oras dito maghintay. So, sinama ko si Macron. At may mga ano po tayo dito guys. Pagdugsa. Ay, na. Alam kasi guys, ang ulam po natin ay isda. Isda na nilaga. Nilagang isda. Ayan. At saka adobong baboy yung ating ulam. Kasi galing kasi ako sa ano, sa hospital. At sobrang sakit ng ulo ko.
Kasi, hindi ko na kaya yung sakit ng ulo ko. Tapos ngayon, pa-check up ako. Kasi, para malaman ko anong sakit ko. Ngayon, dito sa ng hospital is walang laboratory doon sa kanila. Tapos, nung walang laboratory, pumunta pa ako doon sa kabilang hospital dito sa papunta ng Cagayan de Oro sa Bilya. After nun ay nagpa-laboratory ako ng dugo at saka ihi. After, babalikan ko muna. After ng isang oras, babalikan ko. Babalikan ko siya ng isang oras. Tapos, pangit naman na doon muna ako. So, ay, uwi muna ako ng bahay kasi nagutom na ako. <laughs> Nagutom ako sobra, kaya kain muna ako. After nito, aalisin ako kasi balikan ko yon. After balikan ko yon, punta ako ng hospital. Tapos, bigyan ako ng doktor ng resita. After ako bigyan ng doktor, bibili ako ng gamot. So ngayon galing ako kumain, katatapos ko lang at diretso ako dito sa private hospital dito sa Villanueva. At kukunin ko yung ano ko, resulta ng aking laboratory. Dito. <laughs> So ayan guys, oh. Dito tayo guys. Dito tayo kukuha tayo ng resulta. Dito. Diyan tayo kukuha ng ating result. Ayan. So dito na ako. At dito ay kompleto. Ayan dito guys, oh. Yung hospital dito ay sobrang laki talaga yung ating hospital dito.
Dito pa. Diba? Malawak talaga to. Diba? So, ayan, kuha na po natin. Dito po tayo sa receiving area. So, ngayon guys, nakuha ko na po yung resulta guys. Nakuha ko na yung result. At babalik tayo dun sa hasaan para ibigay ito sa doktor at mabigyan tayo ng resita para mabigyan tayo ng resita. Kaya tara na, bye! Hi guys! So ngayon, pauwi na po ako doon sa amin kasi nga, sabi ng doktor ay ano lang pala siya, stress lang pala siya at puyat yung aking sakit dito sa aking ulo kasi marami akong iniisip at puyat pa, stress pa. So, ang nireseta sa akin ng doktor ay gamot na vitamin C at saka paracetamol lang daw. Kaya uwi na ako ngayon, nasa highway na po ako.